Wala na, na-harvest na. <laughs>
Nahuhuli yung <laughs> nag-video.
Hindi na natin makukuha na yung i-harvest.
Ibahin mo na lang yung title ng video.
Pakabilis.
Yung hirap tayo maglakad, gano'n.
Ang puno lang daw yun eh.
Hindi daw makahapon na isang puno yun.
No? Ano daw kagabi?
<laughs>
Wala na kasi ang lansones, kaya mamahal na yan.
Kaya palipas na rin, no?
Palipas na.
Kasi,
Saan na?
Nako, ay di dahil pa yan, wala nang matitira niya lagi. Yung nakahapay na yun is, madami yung bunga.
Meron pa?
alin?
Yung nakahapay na yan.
Ay, oo, yun.
Ang dami man ding bunga nun. Nako.
Wala. Naunahan tayo ng mga batang hamog dyan eh.
Bagets.
Wala mo.
Nako, pangatihin kayo.
Nasaan na?
Hindi mo lang kayo nagpantalon.
Nag-jacket po siya.
Bahala sila dyan.
Ayun pala.
Ang dami pa naman langgam.
Dito na.
Ito marami din eh. Wala na oh. Ang lalaglag pati. Gawa ng...
Mahina talaga yung ano po.
Yun o.
Oh, doon na tayo sa kabila, yung malaki doon.
Doon sa kabila pa ko.
May 5 piraso pa.
Ah, tama na.
Ah.
At masim-masim, bahala sila.
<laughs>
Ayun, yung langgam mo.
Ayan oh, nanlalaglag eh oh. Apon, ang dami niyang nabinta doon.
Ang mahal pa sa ano eh, sa Victoria. Ang duko doon yung 120.
Ay oo, ang doko doon mahigit 100.
120.
120 nga bili ko nga ano, nung pagpunta namin dito.
Tapos 70 ang native. Ano ma?
Pawala na kasi yung
Tag isang kilo nga lang ang binili namin.
lansones. Kung nung pauwi ka, ang daming duko ni na Manulo, 50 laang. Hindi naman din nila nitong what.
30 nga lang daw kuha nila doon sa Victoria eh.
Kaya maingay, 6 na bigay namin.
Kaya nga, nakapaki na yon, nakakahon na yon.
Ilang kilo yun?
Dati nga daw dati.
Isang kahon.
10. 10, 10 lang, 11 yun. Yung 10 lang. Ayan o, yung duko na yan, marami ding bunga niyan. Naku po. Duko yan eh. Yung, dito ang maraming duko pag namunga yan.
Maaga pa na nagising yung mga batang hamog.
Mga batang.
Sobra.
Loko yung mga yun.
Diyan, nagalusutan oh. Pag minsan ay inaikot doon.
Kano kaya benta nila?
Inakain lang.
Mangga ngayon,
Hindi ko kayo sure.
lagi na lang ako naghabog ng mga bata dyan sa manggahan.
Kaya sana yung talong.
Yung mga rambutan ko doon sa harapan, haharapan ng namin yon. Sabi ng mga bata, ng mga anak ko, nanay, baka naman kami may maabutan.
Nakuha pa.
Ako po.
Wala na rin.
Tuwing aalis ako.
Sanga na lang. <laughs> Sanga na lang yung abutan. Wala.
Tuwing maalis ako, asahan mo.
Huwag ka na daw umalis.
Ala, eh, hindi kami, sabi ko, kuhanin mo na lahat yun. Eh, hindi mo naman pala kinuha.
Hindi kasi nga, mataas nga eh.
Pagbalik namin, ay kakaunti na. Sabi ko, baka kinuha ni Dick.
Tatlo lang nakuha ko doon. Yung sa baba.
Ay, mabilis pa lang kumuha mga bata. Di sila na lang pakuhanin natin <laughs> sa mga matataas.
Next time sila bayaran mo na lang. <laughs> Ikaw yung bumili sa sarili mo harvest.
Oo. Sila na lang mag-pick up, gano'n.
Sariling tanim binili. Aray. Tayo sa ano, farm number 2.
Be, slow motion naman ng konti. Slow mo ng konti.
Yan, nagutom na naman kami.
Hingal lang ako. Bigat ng dala ko.
Ano daw?
Hihingal na nga daw siya. Ito yung bitbit niya.
Dick, ari oh, mayroon pa ari oh.
Asan ka na, be?
Ari oh. Madami pa ari oh. Kaso lang ang Davao niya.
Eh, Davao naman din kinukuha namin kay ano.
Yan, na-harvest na.
Wait lang, be!
<laughs> Andito pa yung lagayan eh. Tayo mo si Miss Universe.
Eh, hindi nalalamukin kasi naka-jacket na.
<laughs> Opa ka. <laughs> Yan. Kung ayaw nyo pala mo kayo, mag-jacket po kayo.
Ha?
<laughs>
Ayun,
Ayun, ang ganda. Ayun, oh, ang lalaki.
Ayun, ayun.
Saan ka pupunta, be? Dito.
Pareho.
Eto. <laughs>
Be, ka muna nag-adjust.
Ayun, ayun.
<laughs>
Dito.
Ito, oh.
Tapos meron pa dun.
Ito daw muna. Yan daw muna.
Sabi ko nga eh.
Hindi ko maintindihan kung bakit yan muna. Pero sige. Wait lang!
Ready na kami dun eh.
Ako yung nangihina sa inyo eh.
Ayun.
No.
Close up na close up to. Ay, nakuha tuloy na laglag.
Ang lambot. Ano ba to? Ishoot mo. Ishoot mo na ako. <laughs>
Pag ganyan talaga.
Hindi na.
Oh, pakita mo muna dito. Wow. Shoot mo.
Ano shoot?
Eh!
Ay, paulit.
Yan ito.
Di pala na ako.
Meron.
<laughs> Sex bomb dancer.
Ah, sige.
Oh, sorry.
Hindi naman siguro kita mo ako dun.
Hindi.
Meron pa dun eh.
Ay, abutin mo hanggang sa tuktok.
Alam, mahuhulog.
Makukuha na naman kita pag nalaglag.
Huwag na, huwag na.
Kukunin ko na. Wala ka na magagawa. Point. Wala, mataas na eh.
Tunog ka pa. Talagang may tunog. Point.
Mataas na.
Sige ako na.
Pwede ba to? Paano? Hindi ako masushoot. Hindi masushoot.
Hindi ka pwede mag-asawa ng ano.
Eh kasi nga, wrong way.
Asan na?
Ano na, nakabuka na nga yung isa eh.
Ayun.
Hinulog niya?
Ha?
Hindi, nandun.
Wala. Hindi ko kinuha.
Ang laki nung ano pala, Guyabano.
Charan. O, yan lang yung uwi mo.
Mine na to, mine na.
<laughs>
Yan na lang kaya mo.
Ayun o. Mahirap siyang sungkitin kasi nakaano sa sanga talaga.
Ah. Na.
Go.
Saluhin mo ha.
Sige, malambot naman yung lupa yata.
Hindi, yung ano yung ganito.
Ang dami. Di ba yung kasama sa nahulog?
Parang kasama.
Sabi ko naman.
Sabit ka, sabit, be.
Pera bali, pera bali.
Ala, pera bali talaga. Kasi maano.
Yung puno.
Oo, kasi ano, manipis lang.
Oh, langgam.
Alin pa ba? Wala, ayoko na may langgam.
Eh. Upo, ano?
Yung monkey.
Daming langgam.
<laughs> Sabi matamis.
Wow.
<laughs> May langgam. Oh, tibay ng puno ah.
Wow, ang ganda. Doon pa, be, oh. <laughs>
Maria ka.
Ay, ang dami lamok.
Ay, ayaw mo kasi ako gaya naka-jacket.
Yung sana, ang lalaki.
Oh. <laughs>
Yun na lang. Ano?
Eh, yun nandun ba, hindi ba?
Oh, yeah.
Sungkit.
Nasungkitin na lang. At mataas na. Ano?
Susungkitin mga lansones. Bye.
<laughs> Yung itsura ng...
Sila mo.
Ay, ang dami langgam.
Tagay mo dun. Duko to eh. Pero tamis na yan at sagad na sa gulang.
Oh, taktak mo. Kaya ka dyan.
Sige, sige, sa akin.
Kaya ka dyan.
<laughs> Pabayaan mo muna sila lumabas. Give them time. Give them time to heal. <laughs>
Mine na to, mine na.
Laglag ka pa ng isa ba eh. Habang nandito si Sel. <laughs> Ay.
Mine na to. Hindi na to kasama sa cake. <laughs>
Ano
Ito na ano na yun. Tuloy ang paglalakbay para sa pag-harvest.
Noong unang panahon, may mga assistant pa ako. Ngayon, nawawala na sila.
<laughs> Sino ba yun? Dalawa.
Leila at si Waki.
Kaya nga.